Coco Martin nangakong bibigyan ng trabaho si Gina Pareño.
Para sa aking balitang showbiz, handang bigyan ni Coco Martin ng trabaho si Gina Pareño. Ito ang kinumpirma ng aktor matapos manawagan ng aktres na makabalik ulit sana siya sa showbiz sa pamamagitan ng teleseryeng Batang Quiapo ni Coco Martin. Ayon kay Coco, marami ang nagparating sa kanya ng wish ng aktres. Sinabi pa ni Coco na naka-line up na talaga si Gina, ngunit naghihintay lang daw siya ng tamang pagkakataon para maipasok ang role na babagay para dito. Hindi raw kasi siya nagbibigay ng trabaho for the sake na mabigyan lamang ng trabaho, kundi dapat ay may dahilan talaga at may importansya ang role nito. Sinabi pa ni Coco na inaaral niya rin ang role na babagay sa isang character dahil ayaw niya raw na maramdaman ng mga ito na basta lang sila ipinasok at hindi nabigyan ng value ang kanilang pagiging artista. Idinagdag pa ni Coco na hindi niya makakalimutan si Gina dahil naging lula-lulahan at sobrang mahal niya ito dahil ito raw ang isa sa mga nagturo sa kanya ng tamang disiplina noong nagsisimula pa lamang siya.